Sa pag-ikot ng mundo, may mga panahong binura ng digmaan ang mga pangalan ng hari. Ngunit may ilan na kahit nabuna ng buhangin ng panahon, ay patuloy na binubuhay ng alamat. Ito ang kuwento ng dalawang pinunong nagmula sa magkaibang panig ng pananampalataya, isang hari ng kanluran na tinawag na Lionheart, at isang sultan ng silangan na minahal ng kanyang bayan bilang ang Awa ng Diyos. Sa pagitan nila, bumangon ang alon ng Ikatlong Krusada, isang digmaang nagbago ng mundo, isang tunggalian ng tapang, karangalan at pananampalataya. Sa lupaing tinawag nilang banal, nagsimula ang isang laban na magtatakda sa hangganan ng kapayapaan at ambisyon. Sa disyertong tinig ng kasaysayan, may mga sandaling binuo ng tapang at winasak ng kapangyarihan. Dito isinilang ang alamat ng dalawang hari, ang isa, tagapagtanggol ng pananampalataya, ang isa, anino na awa at digmaan. Taong 1189, isang lungsod sa baybayin ng Levant ang naging sentro ng mundo, Acre. Matapos mabawi ni Saladin ang banal na lungsod ng Jerusalem, nagliyab ang Europa sa panibagong sigaw ng digmaan. Libo-libong crusader mula sa iba't ibang kaharian ang tumawid sa dagat, dala ang iisang panata, ang muling pagsilang ng krus sa lupaing banal. Ngunit nang dumating sila sa Acre, hindi na ito basta lungsod, isa itong moog ng bato at dugo. Sa loob, nakulong ang hukbo ni Saladin, sa labas ang mga crusader na giniginaw sa gutom, sakit at pagod. 2 taon silang nagtagisan, habang ang lupa'y sinisipsip ng ulan ng palaso at apoy. Araw-gabi, nagpalitan ng pag-atake ang dalawang panig, walang tigil, walang habag. At sa bawat pat ng ulan, tila tinatabunan ng putik ang pag-asa ng mga tao. Hanggang dumating ang isang hari, si Richard ng Inglaterra, kilala bilang Richard the Lionheart. Matapos maglayag mula sa Europa, dumating siya sa Levant bitbit ang isang hukbo ng bakal at pananampalataya. Kasama niya ang hari ng Pransya, si Philip II, ngunit hindi nagtagal, naghiwalay ang kanilang landas. Iniwan ni Philip ang digmaan, at naiwan si Richard upang harapin ang unos. Pagdating ni Richard sa kampo, mabilis niyang inayos ang mga hukbo, pinatibay ang mga pader at ipinasya niyang tapusin na ang pagkubkob sa lungsod. Sa loob ng ilang linggo, ginamit niya ang bawat sandata at taktika, mga siege engine, trebuchet, at apoy mula sa langit ng digmaan. Ang dagundong ng mga bato ay umalingawngaw sa buong baybayin, ang langit ay tila nagdilim sa alikabok ng mga bumabagsak na tore. Sa wakas, bumigay ang Acre. Sa ilalim ng araw ng Hulyo 1191, bumagsak ang mga bandila ni Saladin sa mga pader ng lungsod. Ngunit kasabay ng tagumpay, dumating ang isang mabigat na pasya, ang libu-libong bihag na Muslim, walang katiyakan ng kapalaran. At sa gitna ng tensyon, ginawang wika ni Richard ang pamimilit, isang desisyong magdudulot ng mantsa sa kanyang pangalan.
Ang tagumpay ng mga Crusader ay naging anino ng pagdanak ng dugo. At mula sa abo ng Acre, nagsimula ang mas malawak na digmaan, isang labanan hindi lang para sa lupa, kundi para sa dangal ng dalawang hari na parehong pinaniniwalaang kumikilos para sa Diyos. Sa pagkalugmok ng Acre, akala ng marami tapos na ang digmaan. Pero para kay Richard at Saladin, doon pa lang nagsisimula ang tunay na labanan. Matapos masakop ang Acre, tumigil saglit ang mga espada. Ngunit sa katahimikan, naroon pa rin ang apoy ng digmaan. Alam ni Richard na hindi siya maaring manatili, kailangang magtungo sa timog, patungong Jaffa, ang susi bago maabot ang Jerusalem. Ngunit ang daan ay hindi ligtas. Habang naglalakad ang mga crusader sa tabi ng dagat, ang araw ay tila naglalagablab sa kanilang mga baluti, at ang mga tauhan ni Saladin ay palihim na sumusunod mula sa loob ng kagubatan at buhangin. Bawat araw, sinusubok ng mga Muslim ang linya ni Richard, mabilis na mga pagsalakay, palaso na parang ulan, ngunit sa bawat tangkang iyon, matatag ang hukbong krusada. Dahil sa ilalim ng disiplina ni Richard, walang isa mang kawal ang tumugon hanggang sa marinig nila ang utos. Isang bakal na disiplina na bumabalot sa takot at galit. Hanggang sa dumating ang araw ng labanan sa Arsuf, Setyembre 1191. Dito, nagtagpo ang dalawang utak ng digmaan. Pinahintulutan ni Saladin ang kanyang mga hukbo na umatake mula sa gilid, umaasang mapipilitan si Richard na sumugod at masira ang formasyon. Ngunit si Richard, tahimik, pinigilan niya ang kanyang mga sundalo na gumanti kahit naliligo na sila sa dugo at pawis. At sa sandaling alam niyang oras na, isang hudyat lang mula sa kanyang kamay, at sabay-sabay na bumulusok ang mga kabalyero ng kanluran. Isang dagundong ng mga kabayo, isang alon ng bakal na sumagasa sa mga hukbo ni Saladin. Nagulat ang mga Saracen. Ang maingat na taktika ni Richard ay nagbunga. Ang hukbo ni Saladin ay napaatras, napilitang umatras papunta sa loob ng disyerto. Hindi tuluyang natalo, ngunit nabasag ang kanilang momentum. At doon, sa buhangin ng Arsuf, unang nagtagpo sa diwa ang dalawang hari, hindi pa sa kamay, kundi sa paggalang. Dahil sa gitna ng digmaan, parehong nakita nila ang tapang at karangalan ng isa't isa. Ang labanan ay tumigil, ngunit ang paglalakbay ay hindi. Sa bawat kilometro, palapit ng palapit si Rich sa kanyang layunin ng Jerusalem, ang pinakapuso ng kanilang paniniwala. Ngunit sa bawat hakbang, mas malinaw din sa kanya na ang laban ay hindi lamang laban ng sandata, kundi laban ng puso, pananampalataya at dangal. Sa bawat tagumpay ni Richard, mas lumalapit siya sa layuning pinanatahanan ng kanyang buhay. Ngunit sa dulo ng daan, may isang tanong na kailangang sagutin: hanggang saan ang halaga ng pananampalataya, kung ang kapalit ay libo-libong buhay? Matapos ang tagumpay sa Arsuf, ipinagpatuloy ni Richard ang paglalakbay. Ang kanyang mga hukbo ay sugatan, pagod, ngunit buhay ang apoy ng paniniwala. Bawat hakbang patungong Jerusalem ay tila pagsubok ng langit, gutom, sakit, at takot ang kanilang araw-araw na kasama.
Ngunit hindi lang katawan ang sinusubok ng digmaan, pati puso. Dahil habang papalapit sila sa banal na lungsod, dumating ang mga ulat libo-libong kawal ni Saladin ang naghihintay at ang mga tagagtanggol ng lungsod ay handa na. Sa gitna ng kampo, nakaupo si Richard sa tabi ng apoy. Tahimik. Alam niyang kung ipipilit niyang sakupin ang Jerusalem, maraming buhay ang mawawala, at kahit makuha niya ito, hindi niya ito kayang panatilihin. Ang hari ng Leon ay napilitang tanggapin ang katotohanang iyon. Ang sandata ng tapang ay kailangang palitan ng karunungan, kaya't imbes na sumalakay, pinili niyang makipag-usap. Sa kabilang panig, si Saladin, ang mandirigmang Muslim na kilala sa kanyang dangal, tinanggap ang pag-usap ng may paggalang. Sa dalawang pinuno, nagsimula ang kakaibang ugnayan, isang respeto sa gitna ng digmaan, isang katahimikan sa pagitan ng dalawang relihiyon na magkaibang pananampalataya, ngunit parehong naniniwala sa karangalan. At noong 1192, nilagdaan ang kasunduan sa Jaffa. Ayon dito, mananatiling nasa ilalim ng pamumuno ni Saladin ang Jerusalem, ngunit malaya ang mga Kristiyanong peregrino na bumisita at manalangin doon. Walang espada, walang dugo, isang kasunduang binuo ng dangal at pag-unawa. Pagkatapos ng ilang taon ng labanan, ang dalawang hari ay naghiwalay hindi bilang magkaaway, kundi bilang mga pinunong may paggalang sa isa't isa. Si Richard ay bumalik sa Europa, dala ang mga sugat ng digmaan, habang si Saladin ay nagpatuloy sa kanyang pamumuno, iniwan ang isang pamana ng karangalan sa kasaysayan ng silangan. At sa pagtatapos ng ikatlong krusada, isang aral ang naiwan sa mga susunod na henerasyon na may mga panahong ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng lupang nasakop, kundi sa kakayahang pumili ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Sa pagitan ng krus at buwan, tumigil ang digmaan, ngunit hindi ang alamat. Dahil sa dulo, sina Richard at Saladin ay hindi lang naging hari ng kanilang mga bansa, naging hari rin sila ng kasaysayan. Lumipas ang mga taon, at tahimik na muling sinimsim ng buhangin ng kasaysayan ang mga yapak ng mga sundalo, ang mga pader ng Acre, ang dalampasigan ng Arsuf, at ang mga landas patungong Jerusalem, lahat ay naging bahagi na lamang ng alon ng panahon. Ngunit ang mga pangalang Richard at Saladin ay hindi kailanman nabura. Dahil higit sa espada, higit sa korona, naiwan nila ang aral ng karangalan na sa gitna ng kaguluhan, may puwang pa rin para sa respeto at pagkakaunawaan. Maraming hari ang dumaan, maraming imperyo ang bumagsak. Ngunit ang dalawang ito, kahit nagmula sa magkaibang panig ng daigdig, ay naging salamin ng isang katotohanan na ang tunay na lakas ay hindi laging nasusukat sa tagumpay, kundi sa kakayahang pumili ng kapayapaan. At sa bawat pag-ihip ng hangin sa buhangin ng Levant, tila maririnig pa rin ang kanilang mga pangalan, dalawang mandirigmang pinag-isa ng kasaysayan at ginawang alamat ng sangkatauhan.